Hey guys! Kamusta kayo? So, welcome to another video. And for today's video ay ang huling part ng mga binili ko sa Pilipinas na dadalhin ko dito sa UK. So, itong lahat ng ito guys ay mga online ko lang sila binili. So, lahat ng items na yan. So, first is itong thermal socks na kulay cream. So, ayan. In fairness guys, nagamit ko siya dito and effective naman siya. Ayan. Basta may mga ganyang tela sa loob guys. Yan, nakakadagdag ng warmth sa katawan. So, effective siya guys. Dalawa yung nabili ko, yung beige at saka yung black. So, ginagamit ko siya pang tulog guys, pwede. At saka ginagamit ko din siya pag lumalabas ako. Ayan. Except pag sa hospital ako pupunta kasi yung Burlington yung gamit ko na medyas. So, ayan guys. I-try natin siya. So, dala kayo ng mga thermals talaga guys. Especially pag winter kayo pupunta dito. This season, December, January, February. Ayan. Kasi nakakatulong talaga siya. Ayan. Maganda siya guys. So, sa Lazada ko lang yan lahat nabili. And then, next item guys is itong, ano ba to? Ayan. Set to ng, ayan, beanies, at saka yung parang pa-scarf, at saka gloves. So, ganyan ang itsura niya guys. So, set na yan siya. Gloves, beanies, at saka yung scarf. Ayan, black. So, nagamit ko talaga yung gloves guys dito. Pero ang beanies, hindi masyado. Hindi ko pa siya nagamit. Kasi parang hindi ako bagay mag-beanies guys. Tapos yung scarf, <laughs> hindi ko din siya nagamit dito. So, yung gloves lang talaga yung nagamit ko. Kasi nga, tawag dito, na-operate ko pa rin yung cellphone gamit yung gloves. Kasi meron siyang something sa fingertips. Yan. Diba? Ayan guys. Dumating yung asawa ko. <laughs> Sabi ko, huwag kang maingay at nagfi-film ako. So, ayan.
Ayan guys. So, ano talaga siya, essential yung gloves. Instead of ganyan na scarf guys, try nyong bumili ng mahaba na scarf na soft yung tela. Then, other beanies, wag na set. Maski hindi na set, mas maganda na matry nyo din. Ayan, kasi dapat din talaga is matakpan yung tenga kasi sobrang lamig. Tsaka ito guys, yung llanera for leche flan ay pinabili ng aking friend na nandito na sa UK at nabigay ko na yan siya guys. Kasi nagkita kami at pumunta sila dito sa lugar ko sa Gloucester. Ayan, so mga items na ilalagay natin sa ating maleta. And next is itong hanger. So hanger nga guys, 10 piraso yan na hanger guys. And sobrang essential niyan guys. Kasi pagdating mo dito, walang hanger na provided yung accommodation namin na free. So, at least kung may dala ka, hindi mo na hintayin na makalabas kayo para bumili. And mas mura din talaga dyan sa Pilipinas guys. So, better na bumili na din kayo kahit 10 pieces lang. Kasi pang uniform at saka yung jacket na ilalagay mo. At saka itong laundry basket guys. Ayan. So, na gamit ko talaga yung laundry basket na yan guys pagdating. Ayan. So, may lalagyan agad ako ng mga maduduming damit ko. Ayan guys. Sobrang essential talaga niyang dalawa na yan guys. Kasi pagdating mo, magagamit mo na siya agad. And need mo talaga siya. Then next is, mag-open tayo ng bago. Ano ba to? Diba? Ayan. Ah, yan. <laughs> Okay. Yang tabo. So, sobrang essential din nito guys. Kasi, hindi ka naman agad makakalabas or makakapagmili dito. So, pag meron ka niyan, magagamit mo na siya agad. Kasi, di ba, dapat, importante na meron, ready ka. And the next, ang payong. So, itong payong na to guys, ginamit ko na siya dito and hindi siya windproof. Kung makabili kayo ng payong na windproof guys, yun ang bilhin nyo kasi grabe ang lakas ng hangin dito guys. Grabe, binabaliktad na yung payong namin. So, okay lang yung payong pag umuulan lang na hindi Hindi malakas ang hangin. Pero pag may ulan tapos may hangin pa, so hindi to maganda itong payong ko na to. Pero okay na din pang ano lang, pang ulan. Pero pag hangin, wala talaga guys. And then, of course, ang aking sunscreen. So, nabili ko to siya guys sa Lazada. As you can see sa box. And buy one take one yan. So, tatlo ang binili ko. So, dahil buy one take one, anim na yan siya. So, Belo sunscreen. Ayan. Lahat ng variant niya. SPF 40, SPF 50, at saka yung Dewy Essence. So, ayun lang guys. Ang aking mga nabili online na dadalhin ko sa UK. So, thank you guys for watching. See you on my next one. Bye-bye. God bless.